Another update kay soon-to-be mom Maja Salvador habang nasa Canada ito at nag enjoy sa kanyang dance exercise.
Sometimes like all you want to do is run. Hear me out.
Sa kanyang pagsasayaw bilang exercise, sinamahan din naman siya ng kanyang mommy sa pagsayaw.
There are the things I want to know.
Ito ay bilang bonding na rin nila mag-ina habang nasa likuran lang ang kapatid na lalaki ni Maja Salvador.
So slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I
Sa kanyang pregnancy photoshoot at nakasuot ng pink dress si Maja ay super blooming talaga siya.
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks.
Sa IG story ng kanyang asawa na si Rambo Nunez, ipinakita ang malaki ng tiyan ni Maja at sinusubaybayan ang bawat paggalaw ng baby sa tiyan nito. Super ganda at bagay kay Maja Salvador ang kanyang suot na white dress habang naglalakad ito.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go.
Super excited na ang mag-asawa na sina Maja at Rambo Nunez na makita ang kanilang first baby.
You could take me there tonight. Whoa, this life.